Dito ka, huwag ka dyan. Anong oras kayo umalis doon?
Alas 9.
Umaga? Buti nga, ngayon ka dumating si Putot. Inabot ng alauna madaling araw kaantay ko dito. Ganito oras, andito na.
Halika, dali. Halika na.
Ginawa ko, saan na ako naglalakad. Papunta na ako ng Magsaysay.
Dali, halika na, dali.
Yung sa kanya daw, nahirapan daw siya kasi
Ano yung sasabihin mo? May sasabihin ka raw. Ano yan, ano yan, ano yan? Ano yung sasabihin? Ha? Ano yung sasabihin mo? Dali na. Ha? Yung sasabihin, bulong mo lang, bulong mo. Para walang makarinig na iba. Dali. Bulong mo lang, bulong mo, bulong mo. Bulong mo, dali. Bulong mo lang, ah, ano? Halika na, bulong mo lang, bulong mo lang. Dali, bulong mo, bulong mo. Dali na! Bulong mo. Bulong, bulong. Dali. Ano, ano, dali. Bulong mo na. Ano, ano, ano? Ano yun, ano yun? Ano? Ha? Ano yun? Ano yun? Ah. Ano yun?
Binibiro ko siya kagabi pa eh. Sabi ko, dadating siya sa oras. Teka lang ha, kumain ka na. Bilisan mo kumain kasi aalis na tayo eh. Totoo nga. Pinalaligo ko na siya.
Ano, tanggap yung text ko? Doon sa smart.
Oo.
Yung globe lang, di ko alam. Buti natanggap.
Hindi, double SIM naman to eh. Hindi, nung na-receive ako ng text, ako, kumakain.
May globe ka rin, di ba?